Ang pamilya at mga taga-Capiz naman nagluksa sa pagpanaw ng Roxas matriarch na si Judy Araneta Roxas. Kaugnay niyan, kumuha po tayo ng update dyan sa pag-ulat ng Bombo Radyo Roxas.
Pighati ang nararamdaman ng pamilya Roxas at mga taga-Capiz sa pagpanaw ni Judy Araneta Roxas, asawa ng yumaong senador na si Gerry Roxas at ina ng dating senador na si Manuel Mar Roxas. Siya ay pumanaw nitong Martes, Agosto 26, sa edad na 91 taong gulang. Kinumpirma ang pagpanaw ng Roxas matriarch ng kanyang anak na si dating senador at dating DILG Secretary Mar Roxas sa isang social media post kagabi. Sa panayam ng Bombo Radyo Roxas kay Annie Villaruz, ang dating executive director ng Gerry Roxas Foundation, inalala nito ang pagiging mabuting pinuno at kaibigan ni Judy. Nagsimula ang mga proyekto ng pamilya Roxas para sa mga kabataang scholar noong 1987, kung saan si Judy Araneta Roxas ang nagsilbing inspirasyon lalo na sa mga taga-Capiz. Bukod sa pagiging ilaw ng tahanan ng mga Roxas, kilala rin siya sa pagpapatuloy ng mga programa ng Gerry Roxas Foundation na naglalayong matulungan ang mga mahihirap ngunit karapat-dapat na kabataan. Sa kalaunan ay lumawak ang saklaw nito sa pagbibigay ng Gerry Roxas Leadership Awards para sa mga natatanging mag-aaral sa buong bansa. Sa larangan ng politika, maalala si Judy bilang isang ina at kaibigan hindi lamang sa mga malalaking pangalan kundi pati sa mga maliliit na kawani at aide na kanyang pinakitaan ng kababaang loob at malasakit. Si Judy Araneta Roxas ay nakaligtas sa Plaza Miranda bombing noong 1971 kasama ang kanyang asawa. Sa kabila nito, hindi siya tumigil sa pagsuporta sa kanilang mga kaalyado sa politika, lalo na sa kanyang probinsya sa Capiz. Iniwan niya ang kanyang mga anak na sina Mar Roxas at Ria Roxas Ojeda, pati na ang mga apo.
Was trying to talk to her. Sabi ko, "I will really miss you because we could, I think if you were strong enough pa, I think we can do more. And I know you are the inspiration." Dito sa Capiz, siya talaga ang inspiration eh. Kung ano man ang, like, mga sa Bagyo, mga ano natin dito sa Capiz, she will call me, "Ani, paano natin mabuligan ang Capiz?" And then <clears throat> for Roxas City, one time during the pandemic, sa pandemic, ang mga beds and ano and bed sheets lahat dinonate niya sa city para sa mga ano mga nagkasakit ng COVID.
Mula dito sa himpilan ng Bombo Radyo Roxas para sa Bombo Network News, ako si Bombo Darren Salomeo Henson, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.